Nilimas nila lahat ng gamit namin. Galing ako ng service. Ayan, wala akong pampalit kasi lahat kinuha nila. Kahit isa, wala silang tinira. eighteen hours yung duty namin dito. Hindi kami nagrereklamo. Tapos ganito yung gagawin nila sa amin. <laughs>
Ako po.
Hindi namin alam yung gagawin namin ngayon.
Oo nga. Kita sa video, nasa labas na. Lahat. Magandang hapon po, Ma'am April and Sir Jonathan. Si Sir Jonathan po, kayo po yung kinakasama po ni Ma'am Angeline.
Opo.
Ma'am April and Sir Jonathan, kailan niyo po huling nakausap si Angeline po?
Bale yung huling service niya po diyan po, ma'am. Friday po ng gabi na po siya huling na-contact po namin.
Mm-hmm.
Tapos nun hindi na po siya na-contact po.
Fra-
Y- yung video na yun, kailan yun?
Friday po.
Ano yun? Ba't may, ba't may, anong istorya ng video? Bakit may mga gamit na parang inilabas sa bahay? Ano yun? Anong istorya doon?
Itinapon po ng amo po niya.
Ba't pinalaya, pinalaya siya ng bahay?
Hindi po, lahat po ng mga staff po, inalisan po lahat ng gamit po.
Staff salon po.
Lahat ng staff. So, hindi lang siya.
Hindi lang
Hindi lang
So,
po siya.
po.
in short, marami silang O F W sa bahay na yun.
Marami po.
Opo.
Ano trabaho nila doon?
Salon
Salon po.
Ha?
salon staff
Salon.
Ah, salon.
po.
Salon, opo.
Pero sa kontrata po nila ay katulong po sila.
So, yung...
D H.
So, pin, kaya inilabas yung mga gamit na yon ay yung ba ay gamit sa salon o gamit nila?
Gamit, personal po nilang gamit.
Gamit po nila.
So, pinalayas na sila sa salon.
Personal gamit po nila. Hindi naman po.
Po, tinapon lang po.
Par inilalabas lang po ng amo niya na walang dahilan po.
Okay, okay. So, yun ang kahuli-hulihang may nadinig kayong mensahe sa kanya.
Mm. Opo.
Pero marami sila ron. Mga ilan silang nandun na pagkaalam niyo?
Marami po sila. Siguro nasa sampung ano po sila,
Sampung tao,
Sampu.
salon.
opo.
Puro babae?
Opo.
Opo.
Babae. Okay, so ang problema nyo, simula nun, wala na kayong communication
Opo,
Wala na.
sa kanya. Okay.
wala po.
Yung sinasabi ng kapatid mo sa video, ano ba sinasabi niya ron?
Yung eighteen hours na po daw silang nagtatrabaho, tapos ginaganon pa daw po sila.
eighteen ah, hindi po sila nagrereklamo. Tapos pag-uwi po nila galing, galing ho- home service po na sa salon, ayun po yung nadatnan nila.
Hindi, hindi. May, may free service pa po sila, tapos gano'n na yung dadatnan nila.
No, madatnan nila yung mga gamit nasa labas na.
Opo, nasa labas na.
So yung eighteen hours, araw-araw ganun ang trabaho nila.
Opo.
Opo, araw-araw.
Opo.
si Ma'am Melissa Cruz, yung marketing officer po ng Excel Green Card Agency. Malaman po natin ah, kay Ma'am Melissa yung ah, status po ni Ma'am Angeline Dizon na nasa Qatar. Magandang hapon po, ah, Ma'am Melissa.
Ah, good afternoon po, ma'am.
Attorney.
Melissa, ikaw ay nandyan sa Qatar?
Hindi po, sir. Kami po yung local agency natin. Dito sa Pilipinas po
Dito po.
Pero may representative kayong nasa Qatar, correct?
kami.
May tao kayo ron?
Yes po, sir.
At, okay, alam niyo na ba yung sitwasyon dito ni Angeline Dizon at yung grupo niya?
Meron po, sir. Yes, sir.
Kasi apparently, hindi lang siyang may problema kundi yung grupo niya, di ba?
Opo.
Yes, sir.
Ma'am, anong latest from you? What is the latest word from this group of Angeline Dizon sa Qatar?
Yes, sir. Ah, actually, sir, yung representative namin po, yung welfare officer namin sa foreign agency, which Al Rehab po is, nandun na po sa Polo ngayon, sir. Hinihintay po sila Angeline na dumating po.
Meaning to say, na-secure na sila Angeline at parating na sa Polo?
Yes po, sir. Waiting po ako sa update kasi kanina, bago po kayo tumawag sa amin is kachat ko siya.
Lagi na lang
Mm-mm.
Waiting daw po siya. Nandun na daw po sila. Siya, yung, yung representative ng agency natin doon.
Ma'am, kayong Ma'am Melissa, so even, even before today, uh, ginawa nyo na ng action itong ano, complaint nila Angeline, ganun po ba?
Yes po, sir. Kinakausap na po namin yung sponsor niya.
Okay. An-
So, ayun po. Um, ngayon po nakaschedule kasi sila magharap sa ano eh, sa Polo, sir. So, waiting po tayo sa magiging out- update po nila, sa magiging outcome ng pag-uusap nila.
yan ba ma'am, uh, possible na outcome ba ma'am niyan ay mapa- mapauwi na sila Angeline?
Yun po. Yun po ang, ganun po ang mangyayari, sir.
And that is a definite thing that to happen. Mangyayari na po yun.
Yes po.
Makakauwi na sila.
Yes po, attorney.
Ma'am, oh, so far siguro I would like to express my appreciation. Ano, parang na-actionan nyo kaagad itong kwan, itong, itong uh, problema ni Angeline, no?
Yes po.
So ano, okay, so I'm sure
Opo. Actually, attorney, nung nakita ko po nagla-live siya, minessage ko kaagad siya. And then, tinanong ko kung ano nangyayari. Nag-report ho agad kami as agency dito sa Pinas doon sa sa Qatar. So, bago po namin ma-receive yung mga memo ng O W A, ka-chat na ho namin si Angeline last week po. Opo.
nagumpisa po akong umupo dito since May last year, no?
Mm-hmm.
Kadalasan na nangyari dito, darating dito yung kamag-anak ng O F W, ang grabe na ang dinanas ng O F W yung nandiyan dyan sa Middle East, wala pa rin ginagawa yung agency,
Mm-hmm.
Opo,
Ayun.
no?
Kaya nga po
oo nga po.
Pero Melissa, this one for the first time, nako,
kami lumapit.
An
nakakatuwa at may isang agency katulad nyo.
Thank you po.
Sana lahat ng agency katulad nyo, isipin mo, bago pa nakalapit dito sa amin yung kamag-anak, nagawa nyo na pala ng paraan.
Thank you. Mm-hmm.
At lumalabas, bago pa kayo makatanggap ng memo sa O W A, nagawa nyo na rin ng paraan.
Opo. Opo.
So ganun ba? Tama ba ako, Melissa?
Opo. Opo, monitored naman po namin sila kasi usually sa Facebook naman po yan sila malalaman mo kung ano yung hinanaing nila.
Pwede pong magsalita.
So, nung nakita ho namin, kinausap na po ng agency agad dun sa Qatar yan si Angeline.
Pwede po kami magsalita?
So, uh, nireport na rin po namin agad sa Polo, Qatar. So, ngayon po yung schedule ng parang harap po, paghaharap nila. So, maaga pa po kasi doon. So, waiting pa rin po kami dito sa agency kung anong update po.
Sige, um, um, nandito yung mga kamag-anak. Ano ba masasabi niyo tungkol dito sa usapin ngayon?
Ah, kagabi po kausap namin sila.
Siguro po,
Ang sabi ko nga, ah, ngayon nga ho mag-uusap. Kaya wala pa po akong masabi sa inyo kung ano po yung update.
Okay.
Pero most probably naman po talaga ang nire-request po namin dito sa agency din and yung agency din sa Qatar na pauwiin nga po si Miss Angeline para mag-okay na po.
Sabihin mo yung sinabi niya sa akin. Hmm, binabaliktad.
Tapos kung ano po yung last salary, yung demand po is kung mabigay na po para matapos na rin po.
ang nangyayari po dun sa ang sa case ng ate ko, binabaliktad po siya eh, ng amo po.
Nino.
Yung last, last,
O yung amo. So yung amo ang problema natin, di ba?
Opo, nananakit po.
tapos, tapos,
Nananakit. O ma'am, Ma'am Melissa, nadidinig mo, ah, nananakit daw yung amo.
tap,
O sige, ano?
Ah, yun po ang aalamin natin ngayon, sir, pag humarap na
Okay, okay, sige.
sabi, sabihin mo,
Okay, okay.
po si Miss Angeline dun sa agency.
sabi niya kagabi.
O ikaw, ikaw ano?
Ah, anyway, nandun naman po yung Polo O A representative natin, so malalaman po natin lahat po.
Okay. O ano pa, ikaw naman, anong kwan?
Ma'am, excuse me lang po, ma'am.
Mm.
Mm-hmm.
Ma'am, bakit sinabi niyo po kagabi na yung asawa ko po yung nagpasimula po lahat na nagiinom, bu- nagbebenta ng alak?
Ah, hindi po yun ang pagkakasabi ko. No, no po. Ang sabi ko, ang pagkakasabi lang po ng amo, kaya daw nagalit sa kanila is because gabi-gabi daw nagiinom. Hindi ko sinabing si Angeline, yung grupo nila ni Angeline.
Mm. So yung yung amo ang nagsasabi ng kung ano laban kay Angeline, no?
Yun po, ang nagsabi doon sa agency at saka sa Polo.
At
So, ang sabi ko kay Kuya kagabi, kachat kita Kuya, ay kausap kita, ang sabi ko na hindi ko pa alam kung totoo talaga yon kasi ngayon pa sila maghaharap po. Ngayon ang schedule sa O A. Ay, sa Polo natin doon.
Hin- Hindi hindi po ganun yung sin- ako po yung kausap mo, Ma'am Melissa. Hindi po ganun ang sinabi mo sa akin.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi po ganun, sabi niyo po, yung ate ko po matapang masyado, malakas ang loob.
Mm-mm.
Kaya siya lang yung nag siya lang yung nag-uudyok sa mga kasama niya na
Oo nga, sabi ko.
Magdemanda po, magsampa ng kaso po.
magdemanda kasi magsampa ng kaso kasi malaking tao po yung ano, kamag-anak po ng royal family yung amo.
okay. Pero at this point, na-secure na nila yung ate mo.
Hindi, hindi po namin sure.
Mm-mm, mm-mm. Opo.
Ha?
Hindi po namin sure kasi wala, wala
Kasi ganun lang po lagi nilang sinasabi sa amin.
O, Melissa, ah, nagdududa sila dito, ha?
sinabi na po na nila yan ng
Yung, yung po bang kapatid nila at yung mga kasama ay na-secure nyo na at papunta na sa Polo?
Polo po.
Yun po ang ano, yun po yung kaninang sabi sa akin ng agency sa Qatar na waiting po
Sabi.
Okay.
sila sa pagdating po.
Okay, saglit lang po para po mas malinawan tayo at ah, maano po natin yung kalagayan talaga, masecure natin yung kalagayan po ng ating O F W.
Yeah. Hmm.
Nasa linya na natin si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations po ng O A. Attorney Malonzo, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Ma'am, uh, aware na po ba kayo, ma'am, dito sa problemang ito?
Good afternoon. Yes po. In fact, uh, actually, coordinated na po ito sa aming welfare officer sa sa M W O.
Ma'am, ano na po ang latest? Mm-mm.
At uh, today nga po nakaschedule po uh, na mag-usap po si Angeline saka po yung uh, Foreign Recruitment Agency niya po.
Ma'am, so far yung pang agency ay nagagawa naman nila yung kanilang tungkulin upang maproteksyonan yung ating O F W dyan.
Para, uh, actually, nagre-report naman po sila kasi ini-endorse po namin to uh, almost every day na nga po since we received the the request po. So, sumasagot naman po sila at nagbibigay naman po sila ng update. But aside from the update po kasi ng uh, Philippine Recruitment Agency, kami po, ang kausap din naman din namin po is yung aming welfare officer din namin to ensure po na talagang dadalhin po doon si Angeline at uh, kung ano man yung mapag-usapan, i-report po sa amin mamaya po ng aming welfare officer.
Okay, sige ma'am. Okay. Ma'am, sa ang, ang pakiusap ma'am ng mga, kamag, mga complainants na nandito sa amin is sana makauwi na si Angeline, ganun ba?
Opo.
Opo.
Tsaka yung sahod po.
Mga yung mga kailangan niyang makuha po, yung mga panservice
Ah, yung ma'am, ah, yung pong mga benepisyo, no?
Hindi, hindi pa po siya, hindi pa pa po siya,
Opo.
Mga benepisyo.
ngayong ano po, February, hindi pa po siya pina, ay, ng Ja- January katapusan dapat sa sahod sila, hindi na po sila pinasahod.
Naka-hold daw po.
Ah, okay.
Okay, wala pong problema doon sa kung meron pa siyang unpaid salary.
Ah, sige po.
Ito po, sisiguraduhin po ng aming uh, welfare officer sa yung administrative staff namin doon. Napakagaling po ng mga ng well-off at A S namin doon, napakabilis po kumilos.
Ah, yan, siyempre, of course.
At i-ensure po na ang karapatan po ni Angeline po ay mapapangalagaan. Kasama na rin po yung unpaid salary niya. Pag di po siya binayaran doon, alam naman ng P R A nila. At pwede silang singilin dito, pwede isena po sa O W A yung unpaid salary niya.
Ah, sige ma'am. Yes, oh, kita mo ha, nakita mo naman yung mga salita ni Ma'am Sherilyn, yung mga matatapang salita, hindi talaga kayo mapapabayaan. Ngayon, sagot sa inyo naman, Melissa, ha? O sige, sana tama, hindi ako nagkamali sa aking opinion kanina ha, na yan ay talagang natulungan ninyo at matutulungan nyo pa, Melissa, kasi pagbalik dito ni Angeline, I, I will make sure na makakausap ko siya and let's hope na wala silang complaint laban sa agency.
Sige po.
Okay? Ah, sige, bantayan natin maigi ha.
Sige po, sir.
Ah.
May communication na kayo sa agency nyo? Sa agency?
Opo, sa messen sa Messenger po.
Na-communicate nyo na? Ma'am Melissa, Melissa Cruz.
Po, yes po.
Ma'am, okay, uh, please maintain your twenty-four hour connection or communication with the family of Angeline.
Opo.
Na sana talagang matugunan nyo kung ano, yung dap- kung ano man yung dapat yung tungkulin bilang agency ni Angeline sa pagpunta dyan sa Qatar.
Yes po.
Okay?
Yes po. Yes po, attorney.
Oh.
No problem po.
Reporting din kayo sa amin, ha? Okay.
Sige po, sir, wala pong
And,
So ano pang
problema.
apo.
masasabi nyo so far? Okay na?
Okey.
Sana po makontak po namin ate namin within the day po.
Opo, yun lang po.
Ma'am, Ma'am, Ma'am Melissa, pwede ba yung possible na as soon as possible makakommunicate si Angeline dito sa mga kamag-anak niya nandito sa amin?
Ah, advice ko po ngayon yung agency na once dumating po sila Angeline, una pong gawin is tawagan po muna sila, yung pamilya po, para mabawasan yung worries nila.
Ayun, sige. Yes, ma'am, para mapanatag din ang loob nila, no? Ah, sige.
Opo, opo.
Okay, ma'am.
Sige po. Yes po, thank you so much po, attorney.
Okay, and uh, of course, uh, maraming maraming salamat, Attorney Sherilyn Malonzo. Alam niyo po, bukas may mapapauwi rin tayong O F W. Uh, maraming maraming salamat, Attorney Sherilyn Malonzo, dahil grabe din po ang commitment din ng uh, O W A, na gi- ang ginagawa din po ng O W A sa programa po natin. Maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo. May mapapauwi na naman po tayong O F W bukas.
Opo, welcome po.
Ayun. Uh, action woman din yan.
Sige po, ah, ganun po ang gagawin natin. Ang mahalaga lang po ngayon, malaman lang po natin na safe po at makakauwi po si ah, Angeline Dizon po dito.
Opo. Opo. Opo.
Okay? From time to time, sir, magbibigay po ng update ang aming staff sa inyo para po masamahan din po kayo sa pagsundo sa ating O F W. Sige po.
Ah, thank you po.
Salamat po. Magandang hapon po. Okay, salamat po.
Magandang hapon din po. Salamat po.
Okay.
Sige.
Lumapit po sa amin itong si Sir Jonathan at, at ang kapatid mo po na si Ma'am April sa amin ng February six at nangyari lang yung paglilimas ng gamit noong February four.
Opo.
Oo. So ma'am, I understand po na after ng reporting po nila Sir Jonathan sa amin, sa tulong po ng O W A ay may pumunta po from Polo.
Opo, meron po.
Okay. Ano po yung nangyari?
In-interview kami tapos tinanong po kami kung ano pong plano namin, anong complaints namin. Sinabi po namin lahat yung complaints namin. Yung eighteen hours po na duty, um, tapos yung free service, tapos yung rules and regulations po nila, tapos may mga deductions pa po sila. Tapos yung minsan po wala pa, wala po kaming kain, pagtatrabahuin po kami. Yung mga
So, ang ibig nyo pong sabihin, ang reklamo nyo talaga against dito sa inyong employer is kayo po ay overworked and underpaid.
Opo.
Yung mga nasa kontrata namin, ma- nilabag nila po. O, yung eight hours na trabaho namin, wala.
Puro violation.
Yung sahod ko po na one eight, one seven lang lagi nila binibigay for uh, one year for four months. Tapos nung pag-alis ni Ma'am Myra, yung agency na pumunta sa amin, dalawa na po kami na pinag-iinitan ng amo namin at kinulong na po kami.
Ma'am, paano po nauwi sa paglilimas po na pagka-uwi nyo dun sa inyong tinitirhan ay wa- yung gamit nyo nasa labas, ah, bawas na yung mga gamit nyo?
Nag-start po yan sa nagpalinis siya. Linisin nyo ganito, mag-general cleaning kayo. Siyempre, ang expected po namin, bawat room naman po may tao. So, ang expected po namin, ganun po yung gagawin namin. I-general cleaning namin yung nasa room lang namin, pati yung locker namin, lahat yun lilinisin po namin. So, ginawa naman po namin yun. Lahat po nilinis po namin, nag-general cleaning po kami. Tapos, Tuesday po, nag-start po siya sa baba yata yun. Tapos pati sa salon, dun sa mismong salon po namin, nag-start siya. Meron po siyang isang staff doon na um, Moroccan.
Kinu
Kinukuha po yung passport niya kasi halos lahat po ng staff kinukuha po yung passport. Gusto nila hawak po nila ang passport, pati po ang Qatar I D.
yung I D.
Pero niyo po magsa-service po kami, lalabas po kami ng bahay.
Ang visa po namin kadama, tapos nag-home service po kami ng salon.
Paano po nauwi sa ganong sitwasyon na?
Ayun na po. Um, yun na, as na sa general cleaning po, yun po sinabi nila. Kaya yun, yung gusto niyang mangyaring general cleaning is, yun, itapon niya lahat ng gamit namin.
Tatapon niya lahat ng gamit.
So, ang nangyari daw nito, after daw nitong pag-complaint mo sa amin, sa paglapit mo kay Idol Raffy, mayroon daw insidente na ikaw daw ay hinubaran.
Opo, meron po.
La, do, dalawa po kami. Kung ano po nangyari sa kanya, yun din po ang nangyari sa akin.
Dalawa po kami. Ito po, pinatanggal po sa akin ito hanggang dito sa baba. Pati po panty hinubad. May, may nag-message na po sa kanila na nakakita po ng ginawa sa amin. Hindi po kasi pwedeng mag-video nun kasi lahat po ng cellphone kinuha.
Bago kami hinubaran, pinagsasampal kami, sinasaktan kami.
Apo. Tapos ano po,
Yung tsinelas niya, sinasampal niya dito sa ulo namin. So, sobra po ang ginawa niya.
mm, ah,
Sobrang sakit po. Naawa din naman po kami sa mga kasama namin kasi natakot lang din naman po sila kung baka yung ginawa sa amin gagawin sa kanila. Kaya wala din po silang magagawa kundi mag-okay lang din ng mag-okay sa amo. Kami lang din talaga yung, ang gusto kasi yung mangyari sa ano,
kami po yung nag-stand up. Kaming, kumbaga sa lahat, fourteen po kaming nag-complain sa O A eh. Nag-fill up po kami ng sign. So nung nalaman po nung amo na ganun yung nangyari, lahat as in lahat po pinagsasampal po niya. Pero ang pinakamalala po niya, kami po, pinag, pinagsampal niya po. Tinadyakan pa niya ako, kinulong niya po ako dun sa dressing room niya.
kinulong,
Tas iniwan niya po kaming dalawa dun, magdamag, hindi niya po kami binigyan ng pagkain.
pagkain.
Nung time po na yun, parang nawalan na po kami ng pag-asa kasi cellphone po namin kinuha, hindi ko na po makontak yung asawa ko. Lahat po wala, wala, as in wala ring magawa yung mga kasamahan namin. Nititigan kami, titigan namin sa mata, sa inyasan, hindi po namin magawa na parang awa nyo na kahit kontakin nyo lang yung pamilya ko para hindi po sila nag-aalala sa amin. <laughs> Kaso wala po eh, wala po, wala po talaga. Tapos tinakot po niya kami, sabi niya ano, ano, isang ganun lang daw niya kasi marami siyang pera, isang pitik lang daw niya, wala daw po ang magagawa ang gobyerno ng Pilipinas, sabi po niya.
Oo. Ma'am, kamusta naman po yung mga naiwan ninyong kasamahan doon sa Qatar?
For now, hindi po namin alam, pero bago po kami umalis, bago po kami ikinulong ng amo at bago po nyo kami dalhin po sa airport po ng Kuwait, may mga nakausap kami, tas kinuha po yung account ko na i-message ako na once na na-interview po, once na na-interview po kami ni Tulfo na ano po kami dito, ihingi namin sila ng tulong.
Mm.
Kasi gusto po namin tahimik po silang maipulot na hindi po nalalaman ng amo kasi sigurado po gagawin po sa kanila yung ginawa sa amin.
So,
Ayaw po namin mangyari sa kanila yung ginawa sa amin. Apo, may mga ano po kami. Eh, sinabihan niya po kami na pag pinatay niya po kami, wala daw pong magagawa yung mga ano doon.
magagawa gobyerno ng Pilipinas.
Mga kabayan ko, <laughs> mag-iingat kayong lahat dyan. Tatagan niyo lahat yung loob niyo.
Ano po, ma'am, ang pakiramdam mo ngayon na kasama mo na po ang iyong sister at may kasama pa po tayong kasamahan niya na katrabahong Pinay doon na nakauwi po safely dito sa Pinas?
Ay, nabunutan na po ng tinik kahit papano. Di baling naka, nakauwi po siya ng walang-wala. At least nandito na po siya.
Mm. Mm.
At sana makuha niya po yung nararapat pong ma-claim niya sa mga, sa mga ano, agency at saka sa O W A.
Mm. Mm. Sir Jonathan, kayo po ay kanina napansin ko papunta tayo dito sa terminal. Parang nababalisa kayo. Ano po ngayon ang pakiramdam nyo na kasama nyo na po si Madam?
Siyempre po masaya po kasama ko na po yung asawa ko, ma'am. Kampante na yung utak ko na nandito lang po siya.
Nung mga panahon na hindi mo po siya kasama, ano po yung nararamdaman ninyo?
Tuliro yung utak ko hindi alam kung saan, anong gagawin. Hindi ako sanay na nasasaktan siya, eh, sa totoo lang, eh, kaya hindi ako mapakali.
Um, Sen Tulfo, sana po matulungan niyo pa rin po yung ate ko makamit niya yung hustisyang nararapat po para sa kanya. Kasi hindi, hindi po makatao yung nangyari sa kanya. Eh. Hinubaran po siya sa harapan ng mga katrabaho niya. Tapos binuhusan ng tubig, pati panty hinubad. Hindi po makatao yun.
Um, Sir Raffy, salamat po sa napakabilis po na action ninyo sa amin. Talagang wala pa, pa wala pang twenty-four oras na action ninyo agad kami. Naka, naka-ere agad yung complaint ng aking asawa tsaka ng aking kapatid. Sana po um, tuloy-tuloy po ito hanggang sa matapos, hanggang sa maipanalo po namin yung laban namin. At hanggang sa po mapauwi po yung mga iba pa po namin kasamahan na gustong-gusto na pong umuwi at nag-aalala na po yung pamilya nila. Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyo.
Huwag po kayong mag-alala. Patuloy po naming tututukan itong kaso ninyo as well as matulungan yung iba niyong kasamahan na makauwi dito sa Pilipinas.
Thank you, ma'am. Maraming salamat po talaga.